Hi guys! Welcome back to my channel. So maugo ngayon ang balita sa hiwalayan daw ni Julia Barretto at ni Gerald Anderson. Akala nila magiging forever na silang dalawa, no? Akala natin pala. Kasi ang ganda ng relationship nila sa isa't isa, lalo na sa kanyang, kanilang mga pamilya. Si Gerald ay tanggap na tanggap na ng pamilya ni Julia, ng pamilya Barretto. Lagi siyang nandoon sa mga special events ng mga Barretto. Pero ngayon nga, nahalata nila na parang hindi na magkasama ang dalawa. At ito ang maugong pang balita na dinilit na ni Julia Barretto ang mga pictures nila na dalawa ni Gerald Anderson sa kanyang I G story. At isa pa doon yung pag-unfollow daw ni Claudia Barretto kay Gerald Anderson. So gaano katotoo na hiwalay na nga ba ang dalawa? Kasi nga si Gerald ay nagbakasyon sa kanyang pamilya, sa kanyang probinsya kasama ang kanyang nanay, pati yung kanyang tatay, nagbabanding din sila. At yung cryptic na post ni Jake Cuenca na hanggang sa huli ay magkasama pa din silang dalawa ni Gerald Anderson. So parang maugong talaga na may mga points na na talagang hiwalay na ang Gerald. Gaano ito katotoo? Lalo na sa kanilang mga fans na Gerald fans dyan. Ayan, Gerald, sagutin nyo ito. Totoo na nga ba na hiwalay itong si Julia at si Gerald? Napakasayang nga naman, di ba? O ang marami ang nagsasabi na parang promo daw ito kasi may kanya-kanyang project ngayon. Sina Julia Barretto at Gerald Anderson, si Alden Richards magiging kasama ni Julia sa movie. At si Gerald ay may upcoming teleserye. So ito ba ay promo lang na kunyari break silang dalawa para mapag-usapan na naman? So hinihintay natin kung gaano ito totoo, katotoo at isa sa mga reliable source tungkol dyan ay si Ogie Diaz. So Mama Ogie, hinihintay na ng mga marites ang iyong comment or ibalita na kung gaano katotoo ang hiwalayang Julia Barretto at Gerald Anderson. Kasi may mga cryptic comments din daw si Marjorie Barretto at si Dani Barretto sa mga post ni Julia Barretto. So gaano ito katotoo? Kasi lagi namang ini-issue na hiwalay yung Gerald. Pero hindi naman pala, promo lang daw ito para mapag-usapan. Kasi nga may mga project na darating ang dalawa. So kaabang-abang yan. At medyo malungkot nga kung, ga, kung totoo ngang hiwalay ang Gerald. Sayang na sayang, perfect match daw silang dalawa. So yan lang muna guys ang ating update. So abangan na lang natin si Ogie Diaz ang magsasabi kung maghiwalay na nga ba si Gerald at si Julia Barretto. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload. Bye-bye! Chill, chill dyan, Gerald. Balita naman dyan.